Sa video nito ay mag-troubleshooting tayo ngayon ng isang Samsung Digital inverter na refrigerator. So ang problema na to ay umaandar naman siya, no? Operational naman yung kanyang compressors pero wala siyang lamig na nilalabas doon sa kanyang freezer side. Then yung fridge din ay wala talagang lamig. So susolusyonan natin ngayon kung ano yung cause o ano yung dahilan bakit walang blow ng hangin or labas ng lamig doon sa ating freezer. So yan yung kanyang freezer side. Meron tayong makikita dyang cover sa loob ng freezer, no? Yung cover na yan, yung merong temperature level na yan, nandyan sa loob yung kanyang blower ng kanyang freezers. So yung blower na yan, yung purpose na yan is yung discharge ng air para yung lamig ng evaporator ay may discharge niya sa ating freezer side.
Yan na mai-share ko lang kunting kaalaman para sa ating mga users or sa ating mga may-ari ng mga refrigerator. Pag alam nyo naman na normal operation lang siya, then yung una ay feel nyo na ganun, merong pagbabago or sabihin nating operational naman talaga siya, then makakapa nyo dun sa likod ng kanyang compressor ay umaandar naman pero wala talaga siyang nilalabas na lamig. So ibig sabihin, yung ating refrigerator ay merong problema sa kanyang freezer side. So meron kasi itong blower. Ayan, yan yung kanyang freezer, no? So makikita nyo, ini-start namin yan. So nag-build up siya ng icing. So ang problema ay hindi niya ma-discharge yung kanyang icing or kanyang lamig sa kanyang freezer. Then pagka diyan kasi nanggagaling yung lamig sa evaporator na yan, bababa yan dun sa ating fridge. Yung mga nilalagay natin na palamig or mga Coke or mga natirang pagkain dun sa ilalim ng ating refrigerator, yun po yung ating fridge. So yan naman yung ating freezer. So yan, nandyan nakikita natin yung ating evaporator. So kailangan yung evaporator, yung lamig ng evaporator na yan, i-discharge yan ng ating blower. So pag yung blower natin ay stuck up or defective na, so ang papalitan natin is yung ating blower. Hindi na tayo pupunta doon sa mga system defrosters, maglalagay ng freon para makaiwas din tayo sa gastos. Kasi kung sa mga blower lang tayo magpapalit ay may halaga lang ito ng 1,000 plus or 2,000. Sa mga Shopee medyo mura-mura lang. Basta tugma or sakto yung model na ating ibibigay. So yan, yung blower na yan, yan yung ating problema. Yan yung ating defective blower na hindi na talaga siya umiikot. So disposable yan, hindi na natin mai-repair. Hindi katulad ng ibang blower na pwede lagyan ng oil at iikot naman siya. Dahil kung kuwan na siya yung stock up, pwede pa natin gawa ng paraan. So yan lang yung ipapalitan natin sa ating cover na nakalagay dyan sa ating evaporator para ma-discharge yung lamig ng ating evaporator. So yan, gagastos lang tayo ng konti, hindi aabot sa 2,000, pero depende na rin sa mga technician kung magkano yung kanilang labor sa pagpagawa ng kanyang pagpapalit ng ating blower ng ating refrigerator. So yan lang, dyan lang tayo mag-focus para na rin yan sa kaalaman ng ating mga customer na gumagamit ng mga Samsung Digital inverter, lalo na sa Samsung, no. So matatawag ito ang no frost na Samsung ref dahil yung kanyang lamig sa evaporator di-discharge ng ating blower fan. So yan ang purpose ng ating blower fan. So kailangan yung ventilation sa loob ng ating freezer ay hindi matakpan yung mga butas, no. Pagka tinakpan kasi natin yung butas na yan, babalik yung lamig na dinidischarge ng ating evaporator. So at magtataka na lang kayo na yung nilagay natin na karne or gagawa tayo ng ice ay hindi na ito titigas dahil wala nang ang discharge ng lamig na binibuild up naman ng evaporator. So nagbi-build up sa loob ng ice, bumabara yung lamig niya na dapat i-discharge niya kasi yung ating blower fan sa evaporator sa freezer side ay sira na or stock up na. So importante yung ventilation sa paglagay ng ating mga pagkain or karne sa loob ng ating freezer. So yan, tinesting namin at titingnan natin kung gagana ba yung ating bagong nilagay na evaporator blower fan. So yan, importante na yan sa mga Samsung refrigerator. Pagka meron namang operation, so normal naman yung operation, bakit wala naman pag nilagyan mo ng ulam or naglagay ka ng mga karne na hilaw ay hindi titigas. So yan ang possible na sira na yung ating evaporator o yung ating freezer ay wala siyang dinidischarge na lamig. So dahil yung ating blower fan sa evaporator ay nag-stock up or sira na. So kailangan nating palitan para babalik ulit siya sa kanyang operational na pagpapalamig ng ating mga karne or ating mga ilalagay na hilaw na mga isda or karne ng baboy. So yan, dyan lang tayo nag-focus, hindi na tayo nag-focus sa kanyang board, hindi na tayo nag-focus sa kanyang compressor dahil operational naman yung ating refrigerator.
Oh, mabalik na rin lalo.
So wag na tayo mag-focus sa iba, dyan lang tayo mag-focus sa kanyang evaporator blower fan dahil defective yung kanyang blower fan. So papalitan lang natin. Meron namang socket yan sa loob na napapalitan lang natin, natatanggal-tanggal lang natin din.
Pag palitan natin, orderin natin yan sa Shopee, titingnan natin yung size. Dapat tama yung size dahil yung clearance ng iniikutan ng ating blower fan ay sakto lang talaga. So dapat hindi tayo magkamali at dapat tamang model yung ating ipapakita or titingnan bago tayo mag-order. So lalo na dito sa Visayas, medyo pahirapan yung mga parts. So kailangan mag-order tayo galing sa Maynila. So kailangan maganda at magaling tayong mamili ng ating mga parts na in-order. Yun lamang po. Sana marami kayong natutunan sa video ito at sana sa mga may-ari ng ating mga refrigerator, huwag po tayong padalos-dalos na magpagawa sa mga modus na technician na yung iisipin lang ay income. So dapat ito-troubleshoot natin ng maayos, titignan natin ng maayos kung ano ba yung possible na sira, bakit operational naman yung ating refrigerator pero wala siyang nilalabas na lamig. So lalo na sa freezer at saka sa fridge. So mahihilaw or masisira yung ating mga karne na ilalagay. So yun, dyan lang tayo mag-observe. Maraming salamat po and God bless sa inyong panonood. Don't